They tell me.
Hello ka-watchers! For this video, meron tayong isang kilong baboy. Yan, so fresh po ito. Today lang po ito um, nilapa. Ayan. And then, ang gagawin ko today is, ano to, um, gawing nilaga with, with U B. U B, yes. Alam niyo ba yung U B? So, meron tayo ditong U B. Charan! So, ito po yung U B. So, alam niyo na, once pag U B flavor is color violet. And meron naman pong dalawang klaseng U B. Puti at saka violet. So, alam nyo ba, ito pong U B is, yung violet niya, yung balat lang niya, pero sa loob is white. Pero meron naman talaga kaming U B na kahit laman niya is ano, is violet. But this time, color white. At ito po yung ating ingredients sa ating linagang baboy. So, first, i-open muna natin. So, as you, so sa nalalaman ko, yung U B is napaka, ano nito, um, napaka madulas nito. And then, super careful lang po tayo. Baka madumihan. Dahil hindi tayo, hindi natin to aanuhin ng water. Hugasan ng water. Okay. Ito naman, meron din tayong U B, color white. And as you can see, napak napakakadami niyang ano, mga roots. And let's open this one. The small amount. So, yung U B, yung available po natin na U B, it's color white. Meron naman kaming ano ah, color violet, pero hindi ko na alam kung saan tinanim. Kaya, this time, yung available is yung white. So, ano niya, humok.
Mauman ka mama.
Alam nyo ba, masarap to.
Mauman ka ma. Ako na palutoon mama.
Hmm. Ano to, pwede to gawing sarsa, pang pa-creamy. Ang purpose po nito is pang pa-creamy ng ating ulam. Yun lang naman eh. Pang pa-creamy ng ulam.
Mamay, ako na palutoon mamay. Mamay, mamay, palutoon mamay.
Ko kahuman. So next is ang ating baboy. So, um, ang baboy. Kagamay sa kong kutsilyo. Ay na kong kutsilyo dako be. Mm. Mahuman ko lutuon ko.
Ayaw ko luto, ay.
Hmm?
Ayaw ko luto, ah.
Lutuon ka oy para naa kay sudan.
Ayaw.
Wa koy sudan dai eh.
Nagkana yung tudan baboy.
Maka ma mahimo. Mao na ko kog baboy eh.
Hmm. Mau man ka mo, ako na palutoon.
So,
Lutoon mamay eh.
mm.
Mau man ka mama, ako na palutoon mamay eh.
Mm, lutuon tika. Lutuon nimo di nimo ihog ha?
Hmm.
Mahog ba sa kuan.
Nga. Ano? Dugoan sa baboy.
Mm. Yan man na. Ay na kog pang ano ha?
Ay, kiwo.
Nga na.
Noon.
Mm. Man na ay pagkumuta, butang asin. Daghan na na. Butay lang. Butay lang. Butang. Mm. Nalagay ko na yung ube sa kaldero at saka yung baboy. And then mag-ano na lang ako, magdabok.
Kuha lang po tayo ng kahoy para may magamit po tayo. So, yung pipiliin ko is yung kahoy na matagal siya, ano, matagal maubos. So, ito. Ito pwede to para mas matagal ko siyang magamit. Ito, and I think ito. Ito pa. Ito pa. Ito pa. Santol, napakatibay. Ito po is santol. So, ito. So, lagyan ko siya ng sobrang daming kahoy. Para yung pagluto ko is sobrang bilis lang. Ayan, dami mo ng kahoy ah. So, as you can see, yung soap niya is so white na. Influence yan sa ano, sa ating ube and super creamy na niya. So, konti pa, creamy creamy na. Umuwi muna ako sa aming bahay dahil um, nandito po ako sa bahay ng aking ina and dyan po ako nagluluto. And umuwi lang ako dahil, you know, may tinanim akong siling espada. And lalagyan ko siya ng lalagyan ko siya ng sili para kahit paano maanghang. And masarap pag ano, medyo may asim like sinigang. Pero nga, wala akong pwedeng, you know, organic na pang, pangpaasim. Kaya sa sili muna ako. So, ito yung mga tinanim ko, oh. So, kuha muna tayo ng sili. Hindi na masyado marami dahil may anak po akong kumakain. Charan! Ito po sila. Charan!